And this, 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 this. T V Official. T V Official. T V Official. Papa Loves T V Official. Hoo-ha! Subscribe and click the bell.
Guide us, O Lord. Lakas ng ulan. Ingat po lahat sa daan. Traveling mercy upon us, guide. God bless us all. Ayun, oh, nagpapaulan talaga siya. Oh. Wala na. Wala na. Talagang ano pa rin niya yung mga pusa niya. No? Ang aming dietitian, Catwoman. Ayan. Lakas po ng ulan. Ingat po kayo lahat sa biyahe nyo. Tayo. Ayan lang, nakisama yung windshield ko. Sira pa naman to. Bye, Baba Sultan. Palabas na po ng gate. Ingat po ang lahat sa biyahe. Bye-bye, everybody. Bye-bye. Nako, parang lumilipad na naman ang mga to. Pagka ganitong umuulan. Ayan, oh. Kanya. Itong isa na to, oh. Uy. Oh, huli, no? Okay, ito pa isa sa likod. Huli niyo, oh. Slow down kayo. Ah, slow down yung nasa harapan.
Raining in the kingdom. Raining in Saudi Arabia. Guide us, O Lord. Traveling mercy upon us, sa amin ni Mama Loves. At sa aking buong pamilya at mahal sa buhay. Gabayan niyo po kami araw-araw, everyday. Salamat po, Panginoon. I love you, I praise you, glorify you, Lord Jesus Christ, magnify Lord God Almighty. Grabe, ang lakas. Yan nga guys, ang tuli na ng ano ko. Sobrang lakas kasi. Oh. Buti na lang, hindi ako naglinis ng sasakyan kanina. Balak ko pa naman. Ikaw talaga, Yuto, ha. Kahit balak lang, pinapaulan mo, ha. <clears throat> Yun, kumikidlat pa, guys. Yun. Ingatan niyo po ako, Panginoon. Kayo na po bahala sa amin. Love you, Lord. No, lumilipad pa talaga siya. Oh, post po na, may camera. Diyos ko, wala na ako makita sa sobrang lakas. Ingatan niyo po kami. Buti na lang, malinaw tong salamin ko ngayon. Yan o, eighty lang ang takbo.
Ako, itong isa oh, sumas rumaragasa oh, wala pang ilaw. Salbahe talaga itong mga to. Ayan oh. Naman naman, gano'ng katulin. Wala pang ilaw yun. Ingat po kayo lahat. Oh, may police. Thank you Lord. Humupa rin. Kahit konti. Ayan, traffic na dito guys. Dito palagi ang traffic. Ayan yung Alnadic. Ganyan lang ang andar namin dito, gapang. Malamang may pulis na naman nakaharang doon. Pero hindi, umuulan eh. Bakit siya haharang? Grabe ang traffic dito palagi. Kahapon, alas singko, alas singko, alas sais. Alas sais, bago ko marating yung tulay doon sa ano, yung matataas na building. Ayan, alas singko otso. Ganito ganito kahapon. Traffic palagi. Ayun, may sumampan sasakyan doon. Ayun, oh. Hmm. Nagpahinga siya kasi sobrang lakas siguro din kanina rito. Sa bayan. Ayun, oh. Umakyat siya dun sa ano. Takot siguro. Kasi may mga matutulin na sasakyan pa rin kahit na umuulan na ganyan. Gustong gusto nila yung nagkakarera. Salbahe nga. Kaya yun guys. Sa pangkalaban mo dito yung aantokin ka. Kasi sobrang bagal. Tapos ang sakit pa sa singit, sa hita. Lalo siguro kung ano to, manual nang ko po. Mayat maya ka nag-adjust ng clutch mo. Ngayon, ayun, under lang namin, puro gapang lang. Gapang, hinto. Ayan, tulad yan, nakahinto na naman.
Ayan ba guys, <laughs> lobat na pala. Ayan guys, hanggang dito ko na lang puputulin. Thank you for watching. God bless everyone. Ingat po ang lahat. Bye. Ayun, kahapon uwian hanggang gabi umuulan. Ngayong umaga naman, time check seven o'clock. seven twenty guys. Naulan pa rin dito sa Kingdom. Ayan guys. Grabe na naman ang traffic dito. Guys, ang lakas ng ulan. Raining still in the Kingdom guys. Mag-ingat po ang lahat. God bless everyone. Sway-sway lang sa pagdadrive. At madulas ang daan. Kayo na sana ang bahala sa aming lahat, Panginoon. Protection ninyo ang bawat isa sa akin, buong pamilya at mahal sa buhay, mga kaibigan, dito sa Kingdom, sa Pilipinas. In Jesus' name, Amen. Ingat po. God bless. Lakas talaga ng ulan, no? Oh, lakas pa ng hangin. Kaya, grabe, traffic na kagad sa kabila, oh. Ang haba niyan. Ganyan, pag pauwi, umaga, hapon. Grabe ang traffic. Tingnan nyo guys. Hanggang dun yan sa Alsadhan. Bago pa mag-Alnadek, traffic na. Kaya naman mamalabs ang traffic sa kabila. Grabe na to. Haba, oh.
Lalong lumakas ang ulan dito sa gitna guys. Ayan. Yan mga gustong gusto nila, yung mga ganun. Ayun. Talaga, oh, ah, nagmamadali pa. Wala na ako makita. Grabe. Pati malinaw sa camera pero sa shield, ma malakas yung ano, ulan, hindi, wala ka kagad makita. Buti yung camera, kita mo kagad yung ano, yung daan. Tama itong isa, ang bagal na naman niya magpaandar. Oh. Sobrang lakas ng ulan talaga. Uh, ay, ingat po kayong lahat, Diyos ko. Grabe, ang lakas pa ng hangin. Ang lakas ng ulan, ang lakas pa ng hangin. Hindi malabo mangyari na magaya to sa ibang lugar. Lalo sa Dubai, na nilubog sa China, sa Bang Bangladesh, yan. Pero lumulubog dito dati. Kaya lang nagawa sila ng drainage. Pero hindi pa rin ano, hindi pa rin sa sakto yan. Grabe guys, so wala akong makita dito sa ano, sa shade, oh. Ah, paano doon sa kabila? Sa gilid. Yan ang unang binabaha dyan, yung gilid. Ayan, seventy lang takbo ko. Grabe, lakas ng ulan. Ito, medyo umano na rito. Munti lang. Grabe, Diyos ko.
Grabe. Alam nyo dati dito pagka magsa-summer na, uulan yan, isang linggo, diretso. Tapos nung wala, puro init na. Ngayon hindi. Kada linggo umuulan, halos araw-araw din. May paambon-ambon, may makulimlim. Natuto na rin sila, nagkaano sila, nagka-cloud seeding. Ngayon, no, may, may thunderstorm na. Kumikidlat. Nagka-cloud seeding sila. Ayun, oh, tamo, may motor doon sa kabila. Inaanohan nila. Ah, uh, pinapatoyan, parang may pakapa. <clears throat> Ayan, medyo nawala ng konti rito. Thank you Lord, humupa ng konti ang ulan. Ayan, alas siyete na guys, so sobrang dilim. May ilaw pa rin yung ano nila, oh, poste. Ayan, nakapag-light na ako. Ka-hazard din. Kasi nga, hindi mo makikita yung ano, yung daan. Wait lang, may camera. Ayun guys, yung ano, yung haring araw doon, no, pasikat pa lang ngayon. Welcome to Saudi Arabia. Mega love shout out nga pala sa aking uh, mga mahal sa buhay. Unang-una sa aking mga apo, kay Miko, kay Toby, kay Mati, kay Aris, at yung coming pa soon in August, maybe second week, baka birthday niya si Mama Loves. Yan, shout out kay Mama Loves.
Kay Ruel, shout out. Kay Empoy, yan, shout out sa inyo dyan. Kay Sol, mga anak ko, kay Michelle Ching and Rap Rap, I love you all. And I miss you all so much. Sa aking kuya, kuya, I love you, I miss you din. Uh, sa pamangkin ko si Brennan, tsaka si Reyna, yan. Mahal kayo ng Tito Ichi, yan. God bless everyone. Sa aking kapatid, Nini, mga pamangkin ko, yan. Sa nanay ko, syempre. I love you all, I miss you all. Sa aking mga apo dyan, sa pamangkin, yan. Ingat po ang lahat. At uh, sana pagpalain tayo ng may kapal. In Jesus' name. Amen. Ayan. Welcome to Saudi Arabia, guys. Uy. Medyo wala nang ano dito. Ambon, salamat Panginoon. Wala nang ulan. Ayan. Nakita mo tol, yung hospital namin, kuya. Ayun, no. Nasa gitna ng disyerto yan. Uh, nasa Book World of Record yan, kuya, na ano, siya yung pinaka biggest rehabilitation hospital in the world. Yan. So, ayun guys. Mamaya na lang ulit. Haring araw, lumabas ka na. May camera, guys. Ayan tol, yung hospital namin. Nasa gitna talaga siya ng disyerto. Kaya lang medyo malabo din makita. Ayan. Ayan. Nagawa yung tulay doon. Pinatitibay yung gitna. Kaya pala yun ang purpose ng harang. Ayan, kuya. Thank you Lord, nakatawid. Uy! Mamakilubak doon sa ulan. Sorry you to.
Welcome to Sultan bin Abdulaziz Humanitarian City. S B A C. Outside ng Riyadh to. Mga kaibigan natin sa Matar. Assalamualaikum! Ayun si Baba Sultan. Appear tayo, Baba Sultan. Appear. Thank you, Lord. Nakarating ng maluwalhati. Tanggalin na natin to hazard. Ayan, guys. Ay, salamat po. Yan, kuya, kita may ilog dyan sa likod. Ano? Man-made river yan. Oh. Diyan kami namimilmit. Ayan. Ano doon, malalaki yung hito tsaka tilapia sa loob. Ayan, tapos ihaw-ihaw dyan. Doon lahat ng building. Ayan, ano. Pero may indoor din na ano, gym. Ayan. Basketball court, tennis court. Grabe, ang aga naman pumasok ng mga tao. Ah. Pasok agad yung ano nila, mga sasakyan. Yan, building four. Yan ang train line. Yan, nakapark na. Thank you, Lord. At nakarating na maluwalhati. Salamat po sa traveling mercy. Ingatan mo po, paingatan niyo po si Mama Love sa kanyang pagpasok. Sana po ay maka-uwi rin kami mamaya ng maayos. In Jesus' name. At lagi niyo po tatandaan na Lagi tayong magdasal at magpasalamat sa Diyos. At lagi po tayo magpakumbaba dahil ang nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Diyos. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Papa Loves T V Official. Subscribe and click the bell.